May gala nga kami ngayon dahil nga naimbitahan kami sa kasal. Itong kasal na pupuntahan nga namin ay team leader ni Daddy C.
Around
three P M nga kami umalis sa bahay. Dinala ko na nga lang ang mga pwedeng gamitin ni Daddy C at saka ni Liam. Ang sabi ko nga sa mag-ama ko ay bibit-bitin ko na lang kung ano yung pwede nilang suotin dahil nga pawisin sila. Quezon City nga pala ang venue ng kasal na pupuntahan namin. At sa pagkakataong ito nga ay nasa Biñan pa lang kami pero sobrang traffic na. Nagkataon nga lang din na Saturday din ito kaya naman mas dumoble ang traffic. Makalipas nga lang ng ilang oras ay nandito na nga kami sa C five. At sa pagkakataong ito nga ay dito na nga kami gumamit ng Waze. Akala ko nga ay malapit na kami, kaya lang akala ko lang pala yun. Tiwalang-tiwala nga kami ni Daddy C dito kay Waze na dadalhin niya nga kami sa destinasyon na pupuntahan namin. Kaya lang minsan talaga ay ang hirap din talaga magtiwala. Alas tres nga kami umalis sa bahay pero sa mga puntong ito nga ay seven thirty na pero nasa biyahe pa rin kami. Sa pagpapaikot-ikot nga sa amin ni Waze, eh nakarating naman kami ng Quezon City.
Nakarating
Hindi naman kami ng simbahan, kaya lang, winaze na namin ang reception eh kung saan-saan naman kami dinala. Sa kinaka-Waze nga namin ng reception, eh binalik naman kami dito sa S M Marikina. Sa mga puntong ito nga ay medyo pagod na si Liam.
Nag
Nag-request nga siya kay Daddy C na mag-dine-in muna daw kami sa Jollibee. At dahil nga marupok itong si Daddy C ay pinagbigyan niya na nga itong request ni Liam. Hindi pa man din nakakakain itong si Liam, eh pumutok na nga ang butones ng kanyang polo. O diba, partida, hindi pa nakakakain yan, eh papaano pag kumain pa? Fast forward nga, pagkatapos nga namin kumain, eh nagdesisyon nga muna ito si Daddy C na iikot-ikot muna dito si Liam sa S M Marikina. First time nga lang namin makapunta dito, kaya naman tinaray nga namin libutin. Kaya lang, hindi namin napansin na yung dating pala namin dito ay pasarado na rin ang S M. twenty minutes na nga lang, eh magsasarado na ang S M. O biruin mo, alas tres kami bumiyahe pero hindi naman kami nakapunta sa pupuntahan namin. Gusto sana talaga namin ni Daddy C na makarating kami sa kasal. Kaya lang, itong si Waze ay sobrang pahamak talaga.
Tawa nga kami ng tawa ni Daddy C dahil nag-Jollibee kami pero sa S M Marikina pa. At hindi nga lang yan, naka-casual attire pa nga kami.
Parang nga mawala ang pagod ni Daddy C sa kanyang pagdadrive ay nilaro na nga lang niya na nilaro itong si Liam.
At pangpalubag loob nga ni Daddy C ay dumaan na nga rin siya dito sa Nike Outlet. Kaya lang, sa tinagal-tagal ni Daddy C na pumili, eh wala rin naman siyang napili.
Sa mga puntong ito nga ay mag-aalas diyes na kaya naman bumiyahe na nga rin kami pa uwi.
Habang nga nasa biyahe kami, eh nag-uusap kami nito ni Daddy C. Eh papaano ba naman, eh gumamit ulit kami ng Waze pa uwi. Kaya lang, yung cellphone ko at cellphone ni Daddy C na ginagamit na pang Waze, eh parehas na lobat. O diba, pagka naman talaga sinuswerte ka.
Nagbasa-basa na nga lang kami ng signage ni Daddy C at sa wakas nga ay nahanap namin ang papuntang Alabang. Pauwi na nga dapat kami kaya lang ito si Daddy C ay nagbago ang isip. Dumiretso na nga lang daw kami ng Cavite at para doon na lang kami magpalipas ng gabi at pagkatapos nga ay pupuntahan kinabukasan si Lola Paps. Kaya lang alas onse na nga ng gabi eh na-traffic pa nga rin kami. Mag-aalas dose na nga ng gabi na makarating kami sa Kawit, Cavite. Pagkadating nga namin, eh nagpalit nga lang kami ng damit nila Daddy C at pagkatapos nga eh niyaya kami nito ni Tito Chacha. Kumain daw kami sa Topsy. Binidyohan nga ng binidyohan nito ni Liam si Tito Chacha niya. Si Tito Chacha niya nga eh ang bunsong kapatid ni Daddy C. Fast forward nga, maya-maya nga lang ay dumating na ang aming mga order. Kumain na nga lang din kami saglit at pagkatapos niyan ay umuwi na nga din kami.
So, yun lang guys. Ingat kayo palagi. Love, Don Liam and family. Bye!